Isang maganda mapagpalang araw sa lahat. Ngayon ay April nine. Time check, five forty in the morning na. At uh, ito, pasikat na yung araw at uh, maliwanag na. Dati-dati nung taglamig, pag ganitong oras is uh, madilim-dilim pa. Andito na tayo sa ating trabaho at hinihintay natin yung kasama natin. So wala tayong magawa, kaya kumuha nga tayo ng video. So tulad ng sabi ko dati, pag ganitong nung tag-init, uh, taglamig sorry, pag ganitong oras is uh, ano na, uh, madilim pa. Unlike ngayon is uh, ang liwanag na. Mahaba yung araw pag tag-init. Pag taglamig naman, mahaba yung gabi. So ito, uh, winter na. Ah, sorry, <laughs> winter. Spring. So mga one month siguro, okay yung klima, lalo na sa gabi, madaling araw at saka hapon. Pero pagdating naman ng tag-init, sigurado, baka next month, magsimula na yan. Pag tag-init naman dito, nako po, yung tubig. May sabi nga nila, may malamig ng ano, kape. Talagang ganyang buhay, mga ka-O F W, mga kababayan ko sa man sulok ng mundo. Kumusta naman ang buhay-buhay nyo dyan? At uh, kailangan natin na magtiis. Uh, napakahirap mapalayo sa pamilya. Pero kailangan natin magtiis, tulad ng sabi ko, kasi kinakailangan talaga. Uh, kailangan natin ng trabaho para sa ganon, mapag, mabigyan natin ng magandang kinabukasan yung pamilya natin sa Pilipinas. Although hindi naman lahat ng O F W pinagpalad, kaya, kaya mahalin nyo yung trabaho nyo kung anong man meron kayo. Talagang ganyan ang buhay. Napakahirap. Uh, ang hirap uh, maghanap ng uh, trabaho. So kailangan talaga magtiis tayo. So ganun na lang talaga ang buhay-buhay. Minsan may pinapalad, minsan mayroon namang hindi. Malapit pala kami sa ano, seaside na yun. No? So hinintay ko kasi yung kasama ko, <laughs> wala pa eh. Eh, kaya naisipan ko nga kumuha ng video. So mga kababayan ko sa Pilipinas, summer na rin dyan, di ba? Mag-start na rin ng summer. So ingat na lang kayo. Ah, talagang ganyan ang buhay sa man sulok ng mundo. So <laughs> andyan na yung kasama ko.
At uh, trabaho na naman. Morning tayo. So, ingat na lang lagi mga ka-O F W, mga kababayan ko sa Pilipinas, sa masulok ng mundo. At uh, talagang kanya ng buhay. Ingat lang. Pamilya ko sa Pilipinas, ingat kayo. Miss na miss ko na kayo. Kaso nga lang, kailangan pa rin talagang magtiis kasi ang hirap. Ang hirap uh, mapalayo. Tulad sabi ko, palayo sa pamilya, kaso kinakailangan natin magtiis. So, paano? Uh, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At andyan na kasi yung kasama ko eh. Trabaho na naman. So, talagang ganyan ang buhay. Papaano? Susunod ulit. Ah. So, maraming maraming salamat sa iyong pagsama. At tulad sabi ko, ako pala ulit si Ronnie, isang O F W dito sa bansang Kuwait. Please support my channel. Like, share, and subscribe. Have a nice and great day to all of you. Kita-kits sa mga susunod kong videos.